Marami na.
Balance tayo, balance. Na dagat na. <laughs>
Hmm.
Balance tayo sa gitna. Baka tumba tayo. Yung ay na ba sakyan, kundi yung harap ko siyang telo.
Hmm, di bunggo.
Hmm. Idol. Padaan na yata natin sa ano, tubigan. Dito.
<laughs>
Yan, di banda may tubigan para malambot. Hindi masyadong madulas dito may tubigan.
Sa may dagat.
Yan. Hmm. Yan, kailangan yung tubig.
Eh.
Yan.
Karosa line.
Yung gulong mo. Yung gulong mo, gulong.
Lo. Butin lang ang tubig.
Yung gulong namin. Eh, ay, walang gulong sa sakyan namin ah. Puro lang bagnos. Bagnos ng tanan ah. Walang gulong, di ba? Walang gulong, oh. Walang gulong, di ba? Hmm. Hindi rin natin ipadaan sa damuhan. Idol. Mga damuhan. Mga damuhan yan. Yan, balance, balance. Baka malunod tayo. Balance, para baka malunod tayo. Yan. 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 Oh, dandan. Dandan. Oh, bangga yung mga gulong yan sa... Yan. Yan, dito na. Dito na tayo magpa-parking. Idol. Yan. Wow.
Oops, thumbs up!
<laughs> Kumana ko.
Wow!
Clean up na ako cellphone.
Dito na kami.
Woo!
Nakarating na kami sa destinasyon namin. Sakay kami dito sa aming service mga katropa, you know.
Yan.
Yun, yun, Kalbaw, Kalbaw.
Oh, wala na makina yan.
Ito pa yung sinakyan namin, oh. Yan.
Hmm, makina.
Karusa. Karusa yung sinakyan namin mga partner. Hmm.
Oh.
Yun. Malis na yung sasakyan namin. Ayan. So tara na. Let's go. So mga idol, ay dito tayo sa ating ano, sa ating farm. So nagsasakay kami ng karusa yung tawag dito sa amin eh. Balsa sa ibang ano term. So napaka-summer na dito mga idol. So ang gagawin natin ngayon ay mag ano tayo, mag uh, magdadamo tayo sa ating ano para uh, preparasyon sa ating sa darating na tag-ulan mga idol. Yan. So dito tayo dadaan. Hatid muna natin yung tubig natin dito.
Yan mga idol, ay makikita natin yung tanim natin wala na talaga. Eh, ah, mamamatay na talaga sa sobrang init dito sa ating farm. <coughs> So hanggang next week na lang ata ang ating ampalaya mga idol. Siguro hindi na tayo magkaroon ng kita nito. So mag-stop muna tayo sa pag-alaga ng ating tanim. Kasi mamatay na yung mga tanim natin. Yun. <coughs> Makikita nyo sa paligid mga idol, yung dati yung ano namin yun, no? Kulay ano na. Wala na po sa ano, hindi na po kulay green ang ating mga tanim mga idol. So tatag muna natin dito ha. So ang gawin natin mamaya mga idol ay mag-ano tayo. Yung term sa amin dito yung mag uh, kumbaga i ano natin mag ano tayo na mag uh, dadamo tayo gamit yung ano, yung ito, spading yung tawag sa amin. Yun. Yun. Oh, yun po mga idol, spading. Yan, ito po yung gagamitin natin para po na sa ganun ay ay <clears throat> malinisan yung ano, kasi aararo namin mga idol. Ito yung gagamit na mano-mano na mga idol, yun oh, yun oh, yan. So inihila yan sa kalabaw para po ay sa ganon ay mabungkal yung lupa. So dito nabungkal na po ang uh, si brother po yung magbubungkal ngayon. Mag-aararo dito at saka ako ay mag ano ako dito mag uh, magdadamo ako, mag hagbas yun ang tawag sa amin, hagbas eh. Yan. So ang ampalaya natin na luma mga idol, nakikita natin na uh, naararo na sa ilalim. So ang ginawa natin ay uh, inalis na natin yung kanyang puno sa lupa, kaya ang kulay mga idol ay ganyan po, na ano na nalalanta na sa init. Yan na po lahat ang mangyari sa ampalaya natin. So habang nag-aantay tayo mga idol sa magandang panahon, ay kailangan na putulin natin to pa, para po na ang uh, ang mga peste po ay aalis po dyan sa uh, sa katawan ng ampalaya, sa dahon ng ampalaya, para po na ang lupa ay madry sa init.
Uh, para pagdating sa tagtanim ng ating mga gustong itanim dyan ay yung lupa naka-cultivate na, na, na na-cultivate na mga idol. So dito po tayo mga idol. So ipapakita natin sa inyo mga idol yun yung dating upo nat natin na uh, uh, pinakita ko sa inyo dati. Hanggang ngayon mga idol ay buhay pa. So ito po yung mga upo natin dati mga idol. Yan. So hanggang ngayon buhay pa, no? So malaki talagang pakinabang sa upo mga idol. Kung maalala natin na kailan pa natin tinanim to, I think November mga idol. Hanggang ngayon ay ngayon ay April, no? April na tayo ngayon, April nine. So kanina nakapagpitas kami dito mga idol ay kukuha kami ng uh, two hundred uh, two hundred twenty-five kilos, no? So nasa fifteen per kilo na ngayon. Kaya lang bumaba na yung ano uh, uh, yung bunga ng upo natin kasi matanda na mga idol. Pero until now napakinabangan pa ito, bumubunga pa. Pero uh, siguro mga bandang uh, uh, mga next week or pagkatapos ng bu- buwan na to ay sigurado papatayin na namin to kasi iaararo namin para po na ma-prepare yung lupa para po na sa sunod ay kung kailangan natin magtanim, kung uulan na dito ay tatanim tayo ng ibang uh, proyekto. Yun po mga idol. So napakasulit yung upo natin mga idol. Napakatagal na ito. So ito po yung nagsisurvive sa atin o sa pangangailangan natin kasi wala pong uh, hindi po gaano siyang maalagaan, abono lang po. Uh, uh, ngayon na tumatanda siya, kailangan na siya ng abono talaga para ano, maliit lang din ang abono dito mga idol. Hindi ka talaga ay ganansya ka talaga nito. Mag, yun po ang uh, kagandahan ng upo mga idol. So ang gawin natin natin ngayon mga idol, dito tayo sa ano, sa tabi nitong ano, may araro. Yan. So dito tayo banda ito. So hindi pa nalinisan, dito po tayo mag uh, kakat natin yung mga ano, yung mga ano dito, yung mga damo dito para po na pag-araro natin hindi masyadong uh, um, tagal uh, araruhin kasi yung gamit natin ay kalabaw lang din sa paglilinis dito mga idol. Buti kung gamit natin ay traktora, traktora kasi pag traktora mga idol ay hindi natin to kailangan na ikakat natin, no? So yun pa ang gagawin, gagawin natin. So linisan natin hanggang doon sa kabila mga idol.
So hanggang doon lang talaga, oh. Hindi natin uubusin to kasi uh, uh, pangdagdag lang to sa uh, tataniman for this coming in season. Uh, yun na po mga idol. So uh, salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Oh, mga idol, ay siguro makapag uh, gawa tayo ng maraming content na tungkol sa sa gulay mga idol ay uh, this coming uh, in season. Pero uh, sa ngayon po ay summer po tayo, hindi tayo makapaggawa uh, ng content tungkol sa gulay. Siguro uh, abangan na natin kung ano magagawa natin mga idol para sa ating channel, para po makapagawa tayo ng content. Siguro hindi po tungkol sa gulay yung ano natin magagawa natin. So pasensyahan na natin mga idol kung hindi tayo makapagawa ng content par, uh, tungkol sa gulay kasi uh, summer po tayo. Doon tayo magpo-focus po ay kapag babalik na yung magandang panahon mga idol. Yan. So dito sa kabila mga idol, yan po ay lilinisan natin ngayon kasi uh, araro yan para may taniman tayo, tatanim tayo ng labuyo mga idol for this coming in season. So God bless po sa lahat at magandang araw po sa inyo. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, paki-like na din ang ating video para po na uh, i-share po ni YouTube sa ibang hindi pa nakapapanood. Thank you po at God bless. Thank you. Bye.